Unbox natin. Huwag mong galawin.
Huwag mo na tignan kasi.
Oh, galing pa tong Indonesia eh. Alam mo yung Indonesia ya?
Ah.
Buksan natin.
Hindi ko matignan kasi hindi pang bata eh.
Tsaka na yung pambata mo. Oops. Oh. Huwag mo kasing galawin. Para may pruweba tayo kung kulang ba. Diba? Tapos, ayan, dalawang
Ano yan?
hijab.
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 Lang kasi nana ka.
Wait lang. Huwag mong galawin ha. Bubuksan natin. Tapos video nyo sa akin. Tignan lang natin kung maganda ba.
Wala, parang pansambayang.
Dress yan.
Parang ang pansambayang eh.
Dress nga kasi yan.
Hindi ko nga makita.
Wait lang.
Ayan, ito.
Wait lang. Tingnan mo.
Saan? Ay, oo nga.
Ang laki.
Mamaya, hawakan mo nga.
Wait lang. Ito.
Mamaya, ano to? Mamaya, buksan ko. Ay, doon, may nabutas. Mamaya, may nabutas oh.
Okay. Huwag mo pindutin na. Ayan mo lang. Wait lang.
At napagod ako umupo na walang sa una na eh.
Saan to galing eh? Sa?
Ano? Hindi ko narinig.
<laughs> Galing kay Nanay Junisha. <laughs> Wait lang.
Ganda na ito. Ala, yan na naman. Mamaya!
Wait lang.
Ganda.